T V na walang patrol. Maghahanap po tayo ngayon dagsahod at sa pagka-impeachment ni Sara. Tayo ngayon mga kaibigan, ay may nakita na po akong tao ngayon na pwedeng pagtanungan sa dagdag sahod. Sir, sir, pwede po magtanong.
Oh. Ah?
Interview lang po to.
Interview?
Oh, tungkol po sa...
Ah, wala na dito.
Ah?
Wala nang kuhaan dito.
Hindi po, ah, tungkol po to sa dagdag sahod na binibigay ng Pangulo ngayon. Kung papayag po kayo dun.
Dagdag sahod?
Oo, oh, sa dagdag sahod, sir.
Ay, sa akap?
Hindi, hindi sa akap to.
Ah, sa tupad. Magpicture ka lang eh, may sahod ka na eh. Yan, dadagdagan pa yun?
Dadagdagan pa yun, sir, na ating Pangulo. Yun ay kung tatanungin kita kung papayag ka ba ron.
Papayag ako.
Pa
Oo, eh ang tanong. Wala naman ako.
Anong ginagawa mo ngayon dito?
Ito, tatambay.
Ah, tambay ka lang?
Baka sakaling may kumuha.
May kumuha ng ano, sir? Ano po bang pinapakuha nyo?
Bato.
Ano ba to?
Graba, graba.
Ah, grabe ngayon, sir. Tambay ka lang.
Sa tingin mo, pinika ka nga talaga eh, no? Kita mong nakatayo ako rito.
Hindi. Survey lang po to, sir. Wag po kayo magagalit.
Alam nga namang may bayad ako rito, sumandal dito sa poste.
Hindi, wag po kayo magagalit, sir. At po kayo magagalit.
Umalis ka nga dyan.
Ito po, last na lang po. Tungkol po yung pagka-impeachment po ni Sara.
Kay Sara?
Opo, ano pong masasabi niyo dun, sir?
Ay, may picture ni kakukonsert lang nung nakarang araw.
Ay, hindi yun si Sarah Geronimo yung sinasabi ko, sir. Ibang Sara, sir.
Ah, ibang Sara.
Oo, oh, ibang Sara, sir. Ang sinasabi ko.
Ah, ah bakit? Nakita na sila ni, ano? Arnold Clavio ba yun?
Ay, hindi yun, sir. Iba yun. Ibang Sara yun. Yung sina- Oo.
Ay, ibang Sara.
Oh, nasa politika, sir.
Ay, sino bang Sara sinasabi mo?
Si ano, Sara Duterte. Yung sinasabi ko sa'yo.
Ano, anong bang nangyari sa kanya?
Na-impeachment siya ngayon, sir.
Ah, wala akong alam dyan. No?
Ah, wala ba kayong kalam?
Hindi naman ako pumirma dyan eh.
Ito, tambay lang talaga kayo.
Wala namang. Oh. Poste, binabantayan ko.
Oh.
Umalis ka na dyan. Umalis ka na.
Yun na po, mga kaibigan. Okay na po. Medyo nagalit po yung ating pinagtanungan. Nakita naman po ako ngayong basketballista. Tanungin naman natin ngayon. Si Reggie Miller.
Oh, yes.
Pwede po bang magtanong?
Ah?
Sa ano lang po, ah, sa interview lang.
No, uh, speak English. I cannot understand.
Saan po kayo, sir?
From States?
Ah, States ba kayo?
Oh, what?
Reggie Miller.
Yeah, I am. I am. What do you say?
Ah, speak English, sir.
Yeah, yeah.
Ah, it's salary. Salary is uh, increase of salary in uh, Filipino works.
Yeah. Ah, ah, they, they, they are deserved to, uh, to increase the salary.
Yes.
All right.
Do you agree, sir? Uh, you increase salary in his
Yes, I, I agree.
Other one question, sir.
What, what is question?
Uh, about about Sara incomplacement.
Ah,
What, sir? What? Why? Ah, no, no, no. I, yes.
Okay. Power ba niya? Banyakan nung karon.
Okay na, mga kaibigan. Kala ko mga tinong kausap. Animal. Pa-English-English pa. Bisaya rin pala. Yung na-interview akong dalawa, oh, iisa lang po yung sagot nila. Halos pares. Ah, maghahanap po ulit ako ngayon ng mga pagtanungan. Miss? Miss? Excuse me po.
Ay, bakit?
Pwede pong mag-ano ito tungkol sa dagdag sahod po.
Ah,
Ah, miss, ah, ano pong pangalan?
Pepsi.
Pipsi Paloma?
Hindi. Pepsi na
Ah, si Pipsi Naluma daw po. Ah, ang magtanong sa tungkol po sa dagdag sahod po ngayon na.
hindi rin ma, maano ng mga tao, maramdaman. Bakit?
Bakit po, bakit?
Pag nadagdagan ng sahod, eh, tataas yung bilihin, di ba? Tama, di ba?
Oh, tama, may tama naman po kayo.
Ay, doon, doon, doon lang ba yun sa ano? Sa dagdag sahod lang?
Oh, dagdag sahod lang po yung tinatanong ko. Ah, ito po, last na katanungan na lang.
Ah?
Ka-inspire.
Po ako papayag. Hindi po ako payag doon sa...
Sige po.
Pero ayaw mo mag three hours.
Ay, ay, okay lang po. Nagsusurvey lang po ako dito.
Ay.
Napag, napagtanungan ko na, tatlong tao po. Mukhang iisang mukha lang po eh. At saka pares-pares lang po yung sagot nila.